Hi! Hello guys! Welcome to my vlog. Guys, ito yung aking higaan. Bago tong bili guys. Dito daw ako mahiga. Ito siya. Pwede siya guys na gawin siyang upuan. Pwede din siyang gawin mong higaan. Ganito siya guys. Ganito siya. Ganito. Pag ginawa mong higaan, ganito siya. At pag ginawang upuan, ganito siya. Ganito siya guys. Oh! Ay, oh my gosh! Sira! Ito siya guys, pag ginawa mo siyang higaan, ganito na siya. Ayan, pwede mo siyang gawing higaan. Tapos, pag ginawa mo upuan, ganito siya. Ganito siya pag ginawa mo upuan. Ginawa mo siyang upuan, ganito siya. Ganito siya guys. Pag ginawa mo siyang upuan, ganito siya. Para siyang ano. Ito siya. Ganito siya. Ay, di ba? Maganda. Ang ganda niya. Thank you for watching.